Kutob ra jud siya sa uno, no?
Mo lagi.
Maski kanang magdagan, kutob ra uno ra.
Lagpas pinakataas na one five.
May power pero way kuan. Di mo sakang kuan.
Talks to. Okay.
Basing naray kuan din. Kinahanglan soldahon.
Ito na trabuhan niya. Sige tayo.
Oh, tangtang. Ya mga sir, ito sa sa Adventure, Mitsubishi Adventure. Yung gauge niya kasi ayaw umangat. Yung sa R P M, kahit mataas yung power, yung R P M niya hanggang one thousand lang. Kaya ito, tinanggal ko kanina mga sir, hindi ko pala napakita yung ano, pag hinang. May mga crack-crack kasi doon sa mga hinang. Kaya sinubukan kong hinangan ulit. Baka sakali pakuha sa hinang. Kalimot ko video ganyan. Yan. Yan, ayos na mga sir. Pinalitan ko lang mga sir ng ano.
After nag three K.
Ah.
Hindi na kajuso.
Yan. Pinalitan ko lang mga sir ng ano, ng kapasitor. Yung dalawang kapasitor yung may problema. Kaya hindi siya normal yung uh, R P M niya. Kaya nung pinalitan ko na, ayan. Kanina nung hindi pa pinalitan, hanggang one thousand lang yung R P M niya. Kunting angat lang. Ayan.
Yan, ayos na mga sir. Nalimutan ko lang i-video kanina nag nagpalit ako ng kapasitor mga sir. Kasi nung una hininangan ko lang yung likod nitong R P M gauge. Eh nung sinalpak ko ayaw pa rin. Nakita ko yung kapasitor kasi na, parang sunog, nangitim. Pinalitan ko. Ayun. Ayos na siya. Yeah. Yeah. Kakabit ko na lang ito mga sir yung ano, yung takip. Ito tsaka ito. Tsaka tornilyo. Ayos na mga sir, maganda na yung ano niya, response ng R P M. Kanina kasi nasa five, bigla na lang kasi siyang bumaba mga sir yung R P M niya, yung reading niya. Kahit hindi na bago yung andar ng makina, yung reading niya nasa five hundred lang. Tapos pag dirib siya, nasa one thousand. Ano na. Uh, kakabit ko na to mga sir yung takip. Mitsubishi Adventure nga pala to mga sir, uh, twin two thousand model. Yan, ayos na mga sir.
Ikaw. Sige. Sige, pwede na.